Unboxing natin ang shinopee ni ate na sa GCash ko binayaran. Buti na lang may laman ng GCash at wala siyang cash. Ano ba yan?
Swimsuit.
Oh my gosh, swimsuit.
Hmm.
<laughs>
Ni tita, okay na po.
Ay, kunin mo na.
<laughs>
Salamat. Ah, ganyan. So, may susuot na si mama pag nag-swimming. Charot.
Hmm.
Oh, may patali-tali pa.
Chuchi.
Ay, mga kabataan ngayon, oh, magastos. Bakit pa kasi na-discover ang Shopee na yan? Mm.
Hmm.
Oh, di ba? Baby ko, di ba? Darlene. Darlene. Si ate mong ma-Shopee kamo. Ikaw anak kong, order din tayo. Ay, ang ganda. Tayo, mm, mm. Ay, ang ganda. I-check natin habang nagsusukat si ate. Ikaw naman anak, kung order tayo ng swimsuit mo. Ha? Ay, order tayo swimsuit mo? Di pa ako pwedeng maglangoy sa swimming pool, mama. Kamo sa ilog lang. Kamo, <laughs> ano ko? Ano, baby ko? Ha? Oh, oh, ano yun? <laughs> Bagong ligo yan. Nabait-bait yan. Ano na kang? Oh, yan po ang kanyang in-order. Toink, toink, ba? Pak. Huh? Oh, yan ang kanyang in-order. Ikot daw. Oh, si